Dahil ang katuparan ng kautusan ay ang pag-ibig.
Pasalamat kami kay siling namon may ato gali dito sa Barotac nga may libre check up, may libre pa nga takod sa antipara. Ti nag-ano kami, ma'am, nagtiyaga gid kami nga magpila dira o para nga madapatan kami sang reading glass. Kay kung wala kami sang antipara, kabudlay gid magbasa. Malaking tulong gid sa amin kasi makaano kami ng antipara kasi kung ano, hindi kami kabibi, hindi kami kasarang magbakal bala, hindi kami kasarang magbakal kay may mga estudyante pa kami nga ginapa-eskwela. Mabuligan kami sang ano, sang optical nga ni subong nga libre lang. Gapasalamat gid kami, ma'am, sa Ginoo eh kung mabuligan kami nga matakdan kami sang amon antipara nga makakita kami. <laughs> Okay gid, mga mabuot sila, ma'am. Buot gid sila tapos mga maalwan sa pagkaon, ma'am, na, nalipay gid kami nga ginaano gid kami maayo, ginaatipan kanami gid sa ila. <laughs> Kay ano gid nang do hindi bala mga suplada or suplado, ma'am, nagabulig gid sila nami sa ila ano, kanami gid sang attitude nila. Nabuot. Ayos lang, bisan damo tao ginaasikaso gid kami sobra. Nami gid sa inyo. Pasalamat gid kami sa Ginoo nga subong nga gintagaan kami subong sang opportunity opportunity di nga makaano gid kami di diri kay daw gin ano gid siguro sa amon sang Dios nga makakadto di kami bala subong, ma'am, kay may ara nga libre na ang check up, libre pa gid ang takod sang antipara. So pasalamat gid kami sang dako.
Gusto po naming makabahagi sa adhikain ng kapatid na Daniel sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos upang maipaabot natin sa ating mga kapatid ang pag-ibig ng Diyos, ang lingap ng Diyos, ang totoong pagkakapatirang sinasabi sa Biblia. Ipanalangin po natin, mga kapatid, na maging fruitful po ang lahat ng mga panahong ipagkakaloob sa atin sa awa at tulong ng Diyos na maging bahagi ng kapatirang M C G I at maipalaganap ang salita ng Diyos.
Kaya nga akala ko kahapon libreng check-up lang. Pero nakita ko yung logo na M C G I, sabi ko, community service nila to, medical mission nila to. Kaya nagpapasalamat ako sa M C G I, kahit ibang religion, welcome po dito. Unang-una po, mahirap ang buhay ngayon. So, it's a blessing na makareceive tayo ng libre. Magandang programa tong ginagawa ninyo sa kapwa natin. Very accommodating po sila. Oo. Ginaguide po nila yung mga taong pumapasok, nagtatanong. Oo, very accommodating talaga. Tapos, ah, yung iba talaga yung praise and worship na grupo eh, na actual. Oo. Kahit iba, iba man ang religion namin, pero ang saya para kay Lord. Pero maganda talaga dito yung may mga activities na kagaya nito. Kahit ano man po yung problema natin, ano man yung blessings natin, maliit o malaki, dapat po tayo magpasalamat always sa Diyos.
Gusto ko sumama kasi kailangan ko kasi yung ano ng mata ko, hindi ako ma masyadong makakita, kaya sumama ako dito. <laughs> Ay, wala kasi akong pera. <laughs> Masya, ma- malaking tulong siya sa akin dahil hindi ko na kailangan na magbayad pa dahil dito libre. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo na nakalibre kami salamin at saka pamasahe, libre din. May sasakyan kasi sila na pumunta dito. Kaya maraming maraming salamat po, nakatulong kayo sa amin. Ina-assist nila kami kung saan kami pwedeng pumunta or anong kailangan namin na ipapacheck up, doon pinapasok nila kami. Maganda, maganda. Eh, first time ko kasi dito na pumunta na ganun kalaki na ano, event. Iba dito, kasi ang pisa sa labas, magawa mo yung lahat ng gusto mo. Ay dito, hindi. Yung talagang, ano talaga iba yung pakiramdam mo. Hindi katulad sa kagaya namin na pista sa amin, iba. Naghahanda, nagdidisko, nagiinuman, ganun. Dito, hindi. Nag-aano sila, nag-uusap sila parte sa Diyos. Iba dito. Maraming maraming salamat po talaga sa Diyos na nakakarating kami dito.
Sis Lourdes Pascual. Ayan, salamat po sa Diyos. Narito po kayo.
Eh di, Sabbath day ko ngayon, kahit alam ko na Sabbath day ko ngayon, di ko alam na iyon pala ang surprise nila sa akin. Ay di, nag-isip ako na magtinda-tinda ako ng kahit maliit lang para may sarili akong kita. Maraming salamat sa Diyos, unang-una, kay Brother Daniel at saka kay Ate Arlene Rason at sa mga kapatid na tumulong din sa akin. Talagang magka-, mag-, magkakapatid sa M C G I talagang itulong talaga at saka pagkaganda-ganda ng ating samahan. Mga kapatid, huwag ho kayong magsawa na ipagpatuloy ninyo ang inyong pananampalataya sa Diyos dahil, ah, yun po ang katotohanan dito sa atin sa M C G I. Ang ganda-ganda ng samahan po, walang katulad sa lahat ng relihiyon.
Iba talaga yung fiesta ng Diyos. Kaya nagkikita kayo ng mga kapatid, tapos nakapag-serve, no? Medical, dental, legal, free haircut, lahat po. Yun po yung tunay na fiesta po ng Diyos. Pagmamahal po sa Diyos. Kasi yung nasa isip ko po, like for example, no, I am a lawyer, no? Um, yung profession ko po bigay ng Diyos. So dapat po, iserve ko po sa lahat po. Pag-ibig, yung palaging tinuturo ni Kuya na tumulong kahit na hindi kapatid, yun po. Ang sarap po sa ano, sa ng feeling ba na makatulong tayo kahit sa hindi kapatid. Parang ang sarap ng feeling, ang sarap ng turo ng Diyos. Ginamit niya talaga si Kuya at saka si Brother Eli. Very thankful ako na kanib po ako sa Iglesia ng Diyos. Nakita ko kay Kuya, masarap magserbisyo. Yung mga ginagawa niya, no, ng mga charity works natin, yun po. Ang sarap po. Oh, kasi kung minsan, yung na-stress ka na, pero yung pag nakatulong ka sa iba, iba ang feeling, yung gumagaan.
Ano man ang gagawin natin, huwag natin kalilimutan para tayo maging mapalad, para tayo ay magkaroon noong pag-ibig na mula sa Diyos, yung kagandahang loob na ibibigay ng Diyos, yung pag-ibig na ibibigay ng Diyos. Dapat, mga kapatid, yung pag-iingat ng Diyos para makamtan natin, gawin natin at sundin natin ang lahat ng mga ito sa pag-ibig.
Brad John Beralio from Janiuay, Iloilo. Sana po makatulong po sa inyo, makapagsimula po kayo ng hanap buhay. Ano po masasabi niyo po at kayo po ay napagkalooban ng ating mga kapatid?
Salamat po sa Diyos sa lahat ng mga kapatid. Salamat sa tumulong sa akin. Ang lahat ng kapurihan sa Diyos pa rin.
Sa totoo lang, hindi ko naman alam, hindi ko na-expect, nagulat nga ako. Kasi mas, mas marami ang yung may problema pa ng mas maano pa sa akin, mas malala. Grabe, nagalak sa puso at kasiyahan, nakapunta ako dito. Salamat sa Diyos palagi. Kahit na hindi ka mang-, manglimos sa kanila, alam mo na totoong kapatid sila sa bawat gawa nilang mabuti. Makikita mo naman sa pananampalataya, ang kapatid na sumasampalataya talagang totoo. Maawain na puso, mahabagin na damdamin. Ganon, ganon. Ang pagpakilala ko sa mga kapatiran na kuningan mo ng tulong, hindi talaga humihindi. Oo lang ng oo kahit may problema or may ano na dinadanas. Pero salamat sa Diyos na <laughs> tinulungan, tinulungan ako nila. Magtumibay tayo sa pananampalataya. Huwag tayo bumitaw. Asahan natin ang palaging awa ng Diyos. Daing lang po, tuhod at sahig lang naman ang ano, ang atin dapat gawin. Salamat sa Diyos sa, sa kanyang kagandahan na hindi masa-, ma-, hindi masayod na pagpasalamat ko sa kanya. Alam niya, alam niya na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Alam niya na nandyan sa pala, parate sa likod natin. Kaya natin to. Laban na pag-ibig.
Sa lahat ng ating mga paggawa, sa pagbibigay ng kung anuman ang nasa atin sa tulong at awa ng Panginoon. Lahat po ngayon ng ating ginagawa, lahat ng ginagawa ng kapatiran, huwag nating kalimutan. Dapat gawin natin dahil natuto tayong mahabag. Dapat gawin natin ng masayang puso. Dapat gawin natin ng magandang kalooban. At higit sa lahat, dapat gawin natin sa pag-ibig, mga kapatid.